Okay na ba yung setup natin? Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Today's video ay pag-uusapan natin kung bakit ko napili tong si NMAX V3. So, meron na akong list dito sa aking phone kung ano-ano yung mga bagay na yon na nagustuhan ko dito sa motor kaya ko siya na-consider na bilhin. Way back, ang pinakauna talaga ang gusto ko is yung version 2. Nung wala pa to, hindi pa to nare-release sa Pilipinas. Pero nung dumating to, na-release to sa Pilipinas, which is siya yung mas latest na NMAX version 3. Eh, mas maraming mga haters dito sa bagong design ng NMAX. Pero personally, para sa akin, iba na yung design nito. Hindi na siya katulad sa previous. Talagang binago nila lahat dito. So, para sa akin, personal preference, personal opinion, maganda talaga tong NMAX version 3. Pero sa una, hesitant din ako kasi parang nasabi nga nila na bingot daw itong NMAX. Pero siguro dahil sa kinumpara nila to doon sa version 2. Pero ito kasi ibang ano na to eh. Kumbaga lahat binago nila doon sa previous NMAX. Ngayon sasabihin ko sa inyo yung mga bagay na nagustuhan ko dito sa NMAX version 3. Pinakauna, yung kanyang smooth engine or yung smooth CVT. Ito nga CVT nung NMAX V3. Kasi lagi na ako nakakita ng ADB 160, mga Honda. So pag dumadaan sila, naririnig ko talaga yung CVT nila na medyo may ingay, ganun. Meron siyang parang magaspang yung tunog nung Honda scooters. Yung mga Honda scooters, yung Click 125, ganyan. Yung Honda ADB nila na 160. So yun ang napansin ko sa Honda scooters. Pero doon naman sa mga dikambyo nila ng mga motor, kasi yung RS ko, may RS ako na Honda. Smooth naman yung mga Winner X, yung mga dikambyo. Smooth yung mga ganyang mga motor. Pero pag dating sa scooter, yung Honda, yung mga ADB nila 160 tsaka yung Click 125, parang may magaspang talaga na tunog yung scooter nila. Pero hindi ko sinisiraan yung Honda dun sa scooter nila, no? Yun lang ang napansin ko. Pero dito sa NMAX, mapa version 1, version 2, dumadaan, naririnig ko pag dumadaan, eh, smooth lang yung kanyang engine. Kumbaga walang ingay dun sa CVT. Yun ang nagustuhan ko doon, na parang kakaiba yung Yamaha. Hindi siya garalgal na tumakbo. So yun ang pinakauna na nagustuhan ko dito sa Yamaha. Pangalawa naman na kinonsider ko is yung variable valve actuation or yung tinatawag na VVA. Okay, kung galing ka sa 125cc na motor at lumipat ka dito, mararamdaman mo talaga yung VVA niya. Mararamdaman mo talaga siya pag nahit na yung 6,000 RPM. Doon talagang nakakadagdag ng arangkada. So para sa akin, advantage yun sa kalsada, lalo na kung mag-overtake ka ng mga sasakyan na malalaki, ng mga bus, Victory, 5-star. So kailangan mo ng extra push doon sa acceleration na. So VVA ay malaking tulong talaga. Sa top speed, hindi naman ako gaanong concern sa top speed ng motor. Kasi mayroong video, ewan ko kung sa Indonesia, na yung TechMax pa nito, hindi yung standard, yung TechMax kinarera doon sa PCX na road sync. So sa pagdating sa dulo, yung road sync eh, nakahabol siya. So baga mas may dulo yung road sync. Mas may dulo yung road sync kaysa dito sa yung NMAX TechMax. Pero pagdating sa arangkada naman, nauuna yung TechMax. Ganun din dito sa VVA nito, no? So mauuna muna yung NMAX and then hahabulin siya ng PCX pagdating sa dulo. Pero sa akin, hindi naman yung top speed yung aking hinahabol dito, no? So mas prefer ko na meron siyang hatak doon sa mid RPM niya, doon sa 6,000 RPM. Madali mong ma-reach yung 60 to 80 to 90 na speed dahil dun sa VVA niya. Well, of course, pag VVA is, pag nag-VVA siya, mas kinakailangan niya ng fuel. Yun nga, masasacrifice din yung fuel efficiency. Pero mas maganda na rin kasi mayroon siyang extra push. So pag nag-overtake ka, madalian lang yung overtake sa kalsada. So advantage yun sa kalsada pag meron kang VVA. Yung iba kasing mga scooter, linear lang sila. Linear lang yung power. Bagamat may dulo, hindi sila katulad ng mga ganito na may VVA. Kasi yung VVA, proven na talaga yung VVA. Dati pa lang siya sa version 2, meron ng VVA. Sa Sniper, meron ding VVA doon. So yung VVA talaga is nakakatulong siya para mas mapabilis yung overtake mo, which is sa akin very useful talaga yon. Kahit na nasa-sacrifice yung fuel efficiency, ayos lang. Kung ikaw, ang prefer mo naman is top speed, gusto mo ng mabilis na motor, so pwede mong palitan ng panggilid or kung ano man dyan na upgrades para mas mapabilis yung motor mo. Pero when it comes to stock to stock, ito talagang VVA ng NMAX ang the best. Pangatlo sa bagay na nagustuhan ko dito is yung tinatawag na complete necessary features. So, yung Yamaha, hindi nila binitin itong NMAX na standard version. So, meron na siyang sa kanyang suspension, meron na siyang baso, dual channel ABS, meron na rin siyang traction control. Doon pa lang, kompleto na. Pag sinabing necessary, yun lang talagang kailangan mo from day-to-day basis na pagdadrive mo for safety, nandyan yung ABS niya. So, hindi nila, halimbawa, hindi nila kinulang na single channel ABS lang siya. Tinanggal nila yung TCS. So, hindi nila ginawang ganun yung Yamaha. So, hindi nila binitin talaga. Magkaibang price point, halimbawa, example na natin sa ADV 160. Sa ADV 160, ABS na rin siya, may traction control. Dito rin sa NMAX, bagamat standard, may ABS na rin siya, may traction control. Pero hindi nila pinagdamot yung mga necessary features dito sa motor na to. So yun din ang nagustuhan ko sa kanya. Bagamat dun sa TechMax, eh, merong mga Garmin navigation. Pwede naman dito sa cellphone, pwede kang mag-navigation dito. Another usapin naman yun when it comes to i-compare mo tong TechMax sa standard version. Kompleto na yung necessary features niya. Hindi binitin ni Yamaha yung features ng NMAX V3. Nandyan na yung, mayroon na siyang sub-tank, naka-keyless, naka-TCS, naka-dual channel ABS. So, doon pa lang makikita mo na kaya nandun na yung mga necessary na features na kailangan mo sa araw-araw na pagdadrive mo. And then, pang-apat na nagustuhan natin dito sa motor na to is yung reliability of parts. So, don't get me wrong, hindi naman ibig sabihin na si Yamaha lang ang mayroong reliability ng parts. Honda, maraming parts din yan. Yung ibang mga brands, marami din silang mga parts na dyan. Pero pagdating kasi sa NMAX, yung ibang mga pyesa ng NMAX version 2, yung previous version, is pwede mong gamitin din dito. So, yung pyesa ng version 2 or yung previous version ng NMAX, pwede mo rin gamitin dito sa motor na to. So, hindi ka maghahanap ng mga pyesa. Kumbaga, hindi pahirapan yung paghahanap mo. Yung mags, the same lang din. At yung mga ibang mga components ng motor na to, the same din sa previous version, which is napakaraming accessories. Kung manonood ka din ng mga review ng mga Indonesian, mapansin mo doon, marami silang mga modification na plug and play, lalo na yung headlight nito, saka yung tail light, meron silang tinatawag na GPA. So, modification wise, mas madali mong mamodify ito kasi marami nang available na parts. Mas madali mo ring maaayos kasi marami nang available na parts. Kung ano yung pwede sa version 2, pwede rin dito sa almost lahat. Hindi naman lahat, pero almost lahat ay pwede dito sa motor na to. And then, pinaka last but not the least is the looks ng motor. Doon talaga na madidetermine kung anong ilalabas mong motor.
Kahit marami pang features yan, kahit kung ano-ano pang meron dyan, kung hindi mo talaga type, kung ano yung itsura ng motor, hindi mo rin siya ilalabas. Para sa akin, this is very unique. Bago siya sa paningin ng masa. Sinasabi nilang mukhang Rusi daw, mukhang easy ride. Yung looks talaga yung pinaka isa sa dapat na i-consider mo pag bibili ka ng motor. Kasi pag dating ng araw, ikaw din naman ang titingin sa motor mo. Lagi mong kasama, kung hindi pleasing to the eye, eh, ikaw din lang ang magsasuffer kung hindi mo talaga gusto yung motor na to. Pero para sa akin, very unique yung kanyang itsura. So yun lang yung limang bagay na nagustuhan natin dito sa motor na to. Smooth yung engine, hindi maingay, hindi siya garalgal. And then, meron siyang BBA, advantage yun sa road pag ikaw ay nag-overtake, may extra push. At kompleto na siya ng mga necessary features at reliability of parts. Tapos, yung look niya is very unique. Bagamat maraming ayaw, may mga bashers, ganun din naman nung lumabas yung version 2, binabash din naman ng naka version 1. So, ngayon lumabas yung version 3, binabash din ng mga naka version 2. Pero, darating din yung araw, dadami yung mga NMAX owner, NMAX V3 owner. So, magkakalat na to sa kalsada. So, magkakaroon ng exposure. Masasanay yung mga mata ng mga tao and then ma-appreciate nila kung gaano kaganda yung pagka-design dito sa motor na to. Kasi kung nakita mo lang siya at glance, hindi mo masyadong ma-appreciate. Pero kung tinignan nung maigi, makikita mo talaga na very detailed yung pagkagawa dito sa motor na to. Talagang pinag-isipan nila ano yung magiging itsura ng motor na to. So, yun lang yung nagustuhan ko dito sa motor na to kung bakit consider ko na kumuha ng NMAX version 3. So, sana nakatulong yun sa inyo sa mga nagtatanong kung bakit ito yung kinuha kong motor. So, sana makatulong yun sa inyo, makapag-decide kayo kung tutuloy ba kayo na maglabas ng bagong NMAX V3 na standard version. Sa mga susunod na video, siguro itatackle din natin kung ano yung mga ayaw ko din dito sa motor na to. Ano yung mga, kumbaga nitpicking lang, yung mga mild na naging ayaw ko dito sa motor na to. But gagawin natin yun sa mga susunod na video na lang para hindi masyadong mahaba yung ating video. That's all for now at see you in my next vlog. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe and support this channel para ma-update ka sa mga susunod nating videos. Thank you for watching. See you in the next video. Ride safe always. Ang dumi ng motor natin kasi tag-ulan ngayon, hindi makapag-vlog ng maayos. Ay, sobrang dumi. Hindi pa tayo nakabili kasi ng pressure washer. Pero pre-pressure washer lang yan para yung mga buhangin matanggal.